Hi there, this is Chinkee Tan, also known as Mister Chink Positive. Welcome to another edition of Kere Mo Yan. Bakit nga ba talaga nahihirapan ang ibang tao mag-save? Number one reason, dahil po sila ay naiinggit. Pag ikaw ay nainggit, kinumpara mo na sarili mo sa ibang tao, alam mo mangyari? Maaawa ka sa sarili mo. Magkakaroon ka ng tinatawag na self-pity. Pag naawa ka sa sarili mo, anong gagawin mo? Gagawin mo ng lahat para mag- mag- makuha mo at makamit mo rin kung ano ang meron man sila. So in the process, pag ginawa mo yan, ay, anong mangyari? Mangungutang ka na, diba? Gagawa ka na ng paraan kasi pinukumpara mo sa, buti pa sila, magaganda mga gamit. So if that is your mindset, current mindset, let me tell you this. Kahit na gaano kalaki ang kita mo, wala talagang matitira. That's the reason why I want you to think, reflect, and apply right now. Mahilig ka bang ikumpara ang iyong sarili sa ibang tao? At pag kinukumpara mo ang sarili mo sa ibang tao, ano naman nararamdaman mo? Nararamdaman mo ba yung inggit? My suggestion to you is this. Tiisin mo muna yung sarili mo. Huwag kang maawa sa sarili mo. Ikumpara mo yung sarili mo sa mga ibang tao hindi mas may kaya sa'yo, yung mga taong mas nangangailangan sa'yo. Pag kinumpara mo na sa, yung sarili mo sa ibang taong mas nangangailangan sa'yo, gaganda ang pakiramdam mo. This is Chinkee Tan saying, sa lahat ng mga problema pagdating sa pera, carry mo yan!